Sa tingin niyo po, ano po yung problema kay Prince?
Kausapin ka daw ni kuya.
Malaki po yung ram niya.
Hmm.
Papapasokin mo pa ninyo, magdadabog po.
Hmm.
Dito po sa baba po, may kahoy po yan. Binubugbog po niya.
Oo.
Klase po yan, tutulong magsulat ay magsulat.
Pero pinapapasok po niyo?
Opo, eh, pagtalikod niya, andyan na sa tabi ko na. Wala na pong baon po yan.
Ah, gusto po niya yung sumasama sa inyo 'no?
Ay, sumasama mo po si minsan po, nagkapag-aaway po.
Hmm.
Lundag lundag, lundag sa highway. Mama, masagasaan pa kami pare-pareho.
Oo. Pero matagal niyo na ho siyang kasama pala sa ano?
Matagal na po. Di ba ako na po sinanong sa laksangan po eh.
Mm.
Nagkasakit po yung mama ko eh.
Oo, hmm. Pero kumusta po kayo ngayon?
Kaya po, nangangalako po minsan po.
Hmm.
Ba namangga ka talaga hari?
Nakakatuwa po si ano, mama po ni Ate Karen. Thank you po sa ano, thank you sa yung kinakausap niyo na po akong maayos ha.
Huwag ka mag-ano si kuya.
Salamat.
Slipper ka.
Ano po kaya yung magandang gawin kay Prince?
Pag pinuli po ninyo, babalik po na ng dating niya dito po yun.
Mm.
Matigas pa yung ulo nun.
Oo.
Minsan nga po, naisip namin, ibalik na lang po ulit dun sa babae kaso mas lalala po kako sakit po dun sa ano kako pagka ibinalik dun eh.
Sa nanay po eh.
Oo. Pero
Kaya lahat po si mama, dinala po dito yan. Sa binyagan po yan.
Mm.
Naabutin ni mama, eh, kaya dito kay si Pris. Kaya mama, magkalaga sa kanila, kaya dinala dito yan.
Ah, sa kabilang bahay.
Pero kumusta po si ano, kumusta po si Karen ngayon at saka si yung pong asawa niya?
Nag-aapo lagi yan, lagi po kay Pris.
Hmm.
Barangay doon, barangay doon.
Puro barangay po.
Eh, dahil sa anak ni Jomel po.
Ah, ano po yung gusto niyong baguhin sa kanila? Ano ho yung pwede nilang ayusin sa pagsasama nila?
Ala din po, galing din po, mag-aaway minsan po paglasing.
Hmm, siguro tanggalin po nila yung pag-iinom at saka
Eh, ni Gera, hindi po, alam maiiwasan po yung lasinggero.
Sino po si Ate Karen?
Ako hindi po ako umiinom.
Ay, yung lalaki po, pag pa si Jam.
Ah.
Pagpukong po sila dyan.
Diyan. Sino po yung mga kasama?
Hindi po. Sina Marvin.
Hmm, mga kaibigan po nila.
Tsaka kapatid ni ate ko.
Okey. So yun po dapat tanggalin nila yung pag-iinom-inom po ano?
Ay, pag wala mo kasama mo tagal, po gagawin po nila.
Hmm.
Pati isang buwan, nandito si ate, papagawa po ng bahay po dito. Oh.
Hmm.
Pipintura po.
Ah. Gusto po niyo bilhan ko kayo ng ano, yung bisekleta para madali niyong buhat-buhat po yung gamit niyo?
Ala pong magbabike, makakasiyente po kami sa highway.
Ay, hindi po kayo marunong? Ah, gusto niyo lakad lang.
Hindi po.
Hmm, dati po kasi binilhan ko ng motor na may sidecar yung mag-asawa sila Karen, eh, kaso Hindi po nila napagbuti. Si nanay naman, parang nakikita ko kasi ginagawa niya yung best niya para mabuhay niya 'tong mga apo niya, yung anak niya, yung nanay niya.
Sa'kin naman po Kuya Ram, kahit di po gawin ni mama yun, kaso naano ko po kasi kaya di ko na po pinipigil minsan, nagkakaroon po sila, kumikita po, nagkakapera din po, kaya po siguro po hindi po nila Kapag po naman po sa bigas, hindi naman po kami namomroblema, binibigyan din po kami, nag-uuwi po si Jomel.
Hmm. Oo. Mm. Ayun. Ay naman pala, hindi naman ho pala nagpapabaya sa bigas.
Hindi gusto ang ano po kasi ni mama gusto niya po kumikita po siya sarili niya, ayaw niya po ng bigay-bigay.
Oo. Mm.
Parang gusto niya po yung ibig sabihin po ba sarili niya pong sikap.
Mm, maganda naman yun talaga.
Yung gusto niya po ginagastos niya po, pinagpaguran niya po.
Oo, 'wag natin iasa para maging matatag tayo.
Kaya po nang 'pag umaalis lang po ako sabihin po ni Jomel, "Bigyan mo na lang eka si mama ng pera eka para hindi eka umalis." Ayun po pagka umalis po ako na mga 3 araw po, bibigyan ko po silang budget, 'di po talaga siya aalis po nun.
Oo.
'Pag po dumating na lang po ako saka po siya magpapaalam, aalis kami saglit.
Mm. Naano ako kay nanay, eh. Kailan niyo pina-check-up si nanay?
Matatapos na po si nanay Kuya Ram maggamot
6 months yun, 6 months.
ano na po, August po yata yun. Mangyayari na po siya, last na po yung sabi po ng doktor po sa Elijah nun po, eh. Last na ano na yun, hindi ka na kukuha sa susunod ng gamot.
So, okey na yung ano niya.
Opo. 'Pag naubos na po yan, hindi na po ulit iinom.
Kailan yung ano hindi, pagkaubos niyan kailangan i-check-up ulit.
Opo, dadalhin na lang po dun.
Ah, kung okey na yung ano niya.
Naaano naman po si nanay kapag po yung ano, yung pinadadala po dun, nache-check-up naman po siya lagi.
Hmm, okey. Kausapin natin si ano, si Prince po.
Oo.
Pababain na natin?
Buti ako kilala ko sa po.
Tara po, kausapin po niyo, dapat kausapin niyo.
Anak kasi ni mama yun, eh.
Oo. Parehas.
Ano? Papakabait ka na? Ba't ka agad marunong gumanong sa akin? Opo, hindi ka ba sanay na sumagot ng opo? Ha? Hindi ba sasabihin niyo sumagot ng opo?
Kaya mami siya ano po.
Ha? Yan ang turo ko sa'yo eh.
Ano, Kuya Prince, susunod ka na kila nanay, ha? Pero huwag ka nang sumama sa kanila. Nanay, di ba hindi niyo naman po siya sinasama? Mag-aral ka, kasi kailangan mo mag-aral.
Ang tanong, may gamit ka pa.
Kailangan mga gamit niya, at lapis niya, pinamimigay na niya.
Yung notebook po niya, nung pag-uwi niya po, basang-basa po ng tubig kaya iisa na
Kailan pa ho siya nahinto?
hindi naman po siya nahinto, eh, pumapasok po siya, wala lang po
Hindi po nahinto.
Hmm.
talagang pasok ngayon po, eh.
Oo.
Pagkatapos ng Lunes at Sabado at Linggo, may pasok ka na, ha?
Hanggang 30 po kasi wala pong pasok.
Kailangan siya magabayan ng tama para maiayos yung ugali po niya.
Patutulugin ko, sabi ko po, dito kayo sa tabi ko matulog, hindi po siya tatabi sa aming magkapatid.
Ah. Kaya,
Dito po sa amin po natutulog yan.
pero kay Kuya Jomel, ano kailangan mo munang magabayan ng tama to.
Ayun o.
Kasi lalaki siya ng walang ano sa buhay pag ano. Ngayon, kung gusto mong magkaroon ng magandang ano yung anak mo, eh, pagtuunan mo na ng pansin. Apo. Ano po, siguro, pwedeng hugasan niyo po to para makain ni mama niyo. Grapes po yun. Kay Jomel, hiningi ko yung ano, yung ano mo, yung oras mo dito sa anak mo para magabayan mo ng tama, mapalaki mo ng tama. Ha? Ang dami mong dapat habulin dito sa anak mo. Kasi ano, medyo ano eh, mapalaki mo ng tama, gabayan mo ng ano. Kasi nga, sila nanay naman medyo alam mo naman yung ano nila, medyo minsan napapasigaw.
Naku, ito, okay.
Ano, susunod ka na kila nanay?
Opo.
Hindi ko marinig. Susunod ka na kila nanay.
Opo.
Para hindi ka mapapahamak, ha? Okay?
Opo.
Pagka dito lang, dito lang. Ha? Nakikinig po ba?
Opo.
Okay. Kasi, pagka hindi ka susunod sa kanila, mapapahamak ka. Ha? Gusto ng ating Diyos yung sumusunod sa ating mga magulang, okay?
Okay po.
O, kasi para i-bless tayo ni God. Para mas maging masaya tayo, okay?
Okay.
Okay. O, high five tayo. Tapos kay Kuya Jomel, ha, kailangan ng gabay ng anak mo. Sa ngayon, kailangan mong habulin yung ano niya, kung ano siya ngayon. Gusto mo pala yung ganyan eh.
Una.
Kasi, naiya pa si nanay.
Nasa na yan?
Ako nga magsusubo. Tignan ko nga kung ano. Akin na yung baby ko. Baby! Ano yung baby ko? Baby, oh. Subo mo na, baby.
Sa kilala yan.
Baby!
Dahil yung mama, baka mabilo ka sa mama.
Baby! Yung baby kong baby damulag. Ah, sige na. Nalungkot naman ako sa...
Hindi ba ka di may nahulog, ano?
Nalungkot naman ako sa baby damulag ko. May sakit pala. Ah, baby damulag.
Buti ba, ano tawag sa akin, di ba, Ben?
Ay, sorry, sorry, sorry po. Hindi na pala.
Baby tumulag na si baby tumulag.
Ah, nanay na lang. Nayo, sige na. Naglalambing lang ako sa inyo. Sige na. Oo. Sige na po. Pagbigyan niyo na ako. Minsan lang to. Ayaw ko. Gusto ko ano.
Kainin mo na, Nay.
Nga nga.
Ano kita?
Kilig na kilig eh.
Sige na, kayo talaga. Uche! Yung baby ko. Baby! Baby damulag. Ito na, subo na.
Paglaki mo na kukulat yung buhok mo itim.
Oh, baby! Baby ko. Sige na. Sige na po. Isang ano lang, Nay. Isang subo lang. Ayoko ng ganyan.
Tignan na. Ay, kagat mo na nanay, wala nakabitin ako gano'n.
Nay. O, tignan niyo tong anak niyo. Oh. Ate.
Ayoko, ayoko, di ko kumakain ng suwa.
Sige na, ate. Please. Isa na.
Ayoko, di ko kumakain, di ko kumain yan. Sumama mo na lang.
Ay, hindi pa pala siya kumain ng kanin. Ah. Oh, Nay, sige na. Isang ano lang.
Baka kayo mamaya, hindi naman ako may sakit.
Ah, isang ganun lang, Nay. Sige na. Hindi. Sige, hindi ko makita. Ah, subo niyo po, Nay.
Abot na, abot na.
Abot, nakaganyan po. Yan. Ah.
Pero sarili mo ko.
Nay, ah, sige na po. Magre-request lang ako. Yan ang miss ko sa inyo eh. Hindi ko maano, hindi ko Nay, ganito oh.
Sabi ko sa mama mo kakakain yan.
Nay, ganyan oh, ganyan. Ah. Nay. Ah, isa na lang, Nay. Baby damulag. Baby ko.
Sila naman daw kakainin na lang.
Hindi po ano maabot.
Tara, gano'n.
Wag na kayong mahihiya sa akin. Ah.
Ay, mahal din ni tatay.
Eto na, baby. Eto na, baby. Yung baby ko.
Ba't si Tatay Jun?
Galing ah.
Tatay Jun.
Ano ba sila?
Ay, Tatay Jun.
<laughs> Nagulat ako dun.
Sa tatay ni Jomel?
Ala! Si Nanay yun.
Kinikilig ah. Ito naman.
Mga bata.
Ah, ito naman po, pagbabalat ko sa baby ko ng ano,
Ayun, kumakain.
baby damulag ko. Alagaan ko lang muna yung baby damulag ko.
Hmm?
Ikaw, Ate Karen, ha, si Lola mo, hindi mo inaalagaan tong baby ko. Yung mga ganyang mga lola, dapat, sabagay malakas pa naman sila eh. Oh, baby oh. Ganun pala pag walang ngipin oh.
Ako may tandalos, walang ngipin.
Sumasabit.
Baka tumalsik.
Naalala ko tandalos. Asa dito ulit.
Napapasipa. Huwag mo kayo sisipa. Baka masipa niyo po ako.
Kuya Ilo, kung nasasayaw.
Alam niyo kung bakit ko linalambing si nanay? Kasi kulang sila sa love, yung lambing. Kaya tingnan niyo, naninibago siya sa ano.
Ay, kinakain ba din ano?
Kinakain balat.
Ayoko ng ano, gusto ko po Ilan taon na si Lola?
60 pa lang siya?
Senior na.
Hindi maniwala, 60 pa lang? Akala ko nasa 80 na siya.
Wala pa po.
O 70.
Kaka-60 niya lang po noong September 29.
Hindi ba nag-birthday siya ano, no?
O tignan nyo yung stress niya, no? Eh, dahil sa stress yan eh, yung ganyan, yung tumatanda kagad. Pero yung mga ano natin, yung mga titas, yung mga kaTechRam natin, minsan 80 na, parang 50 lang yung mga tumatawag sa
Eh, biyakin mo.
Ako lang ko.
akin. Dapat kainin niyo po yun, ha? Ha? Para lumakas po kayo, kailangan po ng katawan niyo ng ano, ng vitamin C.
Ayo.
Kasi, si ano malambing din sa ano, eh, sa mama niya.
Ayo, ako na.
Oh, baby damulag oh. Kasi pagka walang ganyan sa buhay, malungkot eh, yung ganyang. Hindi mo naman kailangan araw-araw gawin, pero kung may time ka na maglambing ka, iba kasi yung may touch.
Ay, ay! Ay, wala ka pinaka na.
Hay, naku, matamis yan.
Uy!
Oh, baby, oh, tignan mo.
Ay!
Mananaginip pa si nanay nito eh. Sabi pa may, TechRam, si TechRam, si TechRam, si TechRam. Nasaan si
Lolo, taga naman, taga!
<laughs> Oh, tignan mo yung ligaya ba na nadudulot ng simple lang pero alam ko masaya si nanay. Oh, baby oh. Mm. Gustong gusto mo pala yan.
Kaya sinasayang na.
Oh. Si ate, ate, kain ka na? May dala akong ano doon, beef. Ano lang, corn beef.
Marami. Corned beef at saka yung
Kain na po kayo.
Century Flexing Oil. Saka
Gusto ko, pagluto ko po kayo. Paano ko kayo magpaapoy? Sa tagal-tagal ng panahon, ngayon lang ako kinausap ng mabuti ni ano, ni mama mo.
Meron na po kasi sa kanyang nagpapaligaya eh.
Ha?
Tanong niyo po sa kanya kung
Hindi ko yun,
Sino?
tatay po ni Jomel.
Yeah, kaya matanda na po yun.
Ah, my love team!
Dito po kasi nag-New Year.
<laughs> My love team pala!
Lolo, teka mo po kasi rin.
Dito po kasi nag-New Year si tatay. Ayaw niya na po pauwi.
Oh.
Hindi, tanda na po yun.
Natatawa ko. Kayo talaga.
Lolo, teka mo.
Oh.
Kanina niya pa nga po sinasabi sa inyo.
Oo eh.
Oh, Nay, balitaan niyo naman ako.
Eh, di ako mag-asawa ko yung lolo ko kami.
Kailan po natulog ko dito?
Sa bahay po nalakaran po.
<laughs> Lolote ka nga.
Okay.
Nagalit po si mama nung umalis na.
Crush,
Oh, hello, Karen.
ano yun? Crush niya.
Opo, kasi po pinagsibak po siya ng panggabi.
Ah.
Oh, nagsibok ng kahoy. Ako na nga nun.
Malaking nagagawa ng pag-ibig eh, no?
Niluluto ko naman. <laughs> Away ko talaga.
Mhm.
Kinikilig, oh.
Pero masaya po ako.
Okay lang yan.
Gaano niya na ako katagal, ano yun? Gaano niya?
Ngayon ko po na nakita po yun.
Ah, pero tumibok po yung puso niyo.
Hindi. Babangangin ako ni nanay eh.
Ah, pero gusto niyo po siya?
Ayaw ko.
Mm.
Gusto niya po, galit lang po si nanay.
Ah, gusto niya pero galit lang si nanay.
Papagpati niyo.
Pumuntakin ako nun.
Ah, okay. Pero gusto niyo po siya?
Susuntakin ako ni mama sa panga.
Hindi naman maingay.
Kuya!
Okay na po ba to?
Kuya! Asan yung upuan?
Ate, paano po yung hiwa? Tulungan niyo po ako paano yung hiwa. Dito po kayo.
Pagayat po, pagayat.
Pagayat. Tignan niyo po ako kung tama ha. Para maano natin, maluto natin na maayos. Okay, gaganito yun muna.
Opo.
Ganyan. Tapos ganyan po ba o pag ganito?
Pagayan po, pagayan po.
Ganyan. Tama po ba to?
Ako na po kayo mag-iwa.
Tama po ba yun? Mali.
Iyo.
Tignan ko po yung hiwa niyo.
Ito po yan, oh.
Ah, kaliwete pala siya.
Lagay yung nanay, iwa niya, no? Iya po, oh.
Ah,
Dito po na po nanay Karen.
natutuwa ako kay ate. Tapos yung bawang.
Ano sila?
Alam ko ang daming matutuwa sa makikita nila sa ano, kay nanay. Kasi sinasabi nila may problema nga si nanay. Ngayon niyo patunayan na walang problema po sa inyo. Ano lang, sa dala po nung ano, sabihin na natin mga may problema nga, mga 10%, pero dala po nung siguro nagugutom, problema. Yung bawang po, okay na po ba yun?
Opo.
Alam po, luto na natin. Nasaan po yung kawali?
Yung mantika nanay, kumuha ka mantika.
Ito wala natin kami, ano?
Mm.
Ayan, lagay na po yun. Alisin mo yung tubig.
Ganyan lang ho muna.
Opo.
Tapos, mantika.
Oo na yung may bawang.
Ah, bawang.
Pakuluin mo muna.
Pakulin po ninyo.
Okay.
Pre, halika na.
Okay na.
Marunong.
Pwede na yan.
Eh!
Ito po yun, oh.
Hey, Rotika, papupulay mo yung bawang ah.
Sige, hawakan ko po to.
Ayan na.
Ganyan ho pala muna.
Opo, susunod niyo ba sibuyas?
Bunso, doon ka. Ay, hindi pa ho yata ano.
Ayun na, Rotika, ayos na yan.
Ayusin mo na yun, ha?
Dapat po ba yung bawang, sabi daw po parang golden na po, yung parang brown na?
Opo. Susunod pa yung sibuyas.
Sibuyas. Ah, parang ano lang po, no?
Yan ginagawa namin nanay dyan.
Tapos so, yun.
Nay, pakita mo luto kay Rotika.
Ayun. Ang galing ng baby ko, ah.
Ayan, ayan, ayan.
Oh.
Ayan.
Ganyan pala.
O, ayan, ayan. Gigisa yun yan, ha. Yan ba di sarap?
May magic ako binili, ah.
Lalagyan pa po pala nito?
Talaga po yung kiram yan.
Ano po? Lahat po ba to o kalahati lang?
Kalahati yun, baka makalbo pa kayo dyan.
Ah. Tignan niyo po kung tama na.
Opo.
Hop.
Opo, kiram, kiram.
Okay na po yan.
Kasi pakukulin niyo yan, yan. Ay, tikman mo na ko, ayos na eh.
Eh, ba't ako?
Patikim ko kay baby.
O, sige.
Baby!
Ay, tikman mo na ko, ayos na.
Kasi ate muna, ate. Tikman mo muna.
Di, si nanay.
Sige na po muna. Ano na?
Mainit to, ayoko yan, nanay.
Ay, hipan niyo po muna.
Ayoko.
Okay lang.
Ayoko, ayoko, ayoko.
Magkaibigan na po tayo.
Ayun na, doon ako nanay.
Sige na po, please. Ano po, okay na?
Ayos na po.
Yung baby ko naman, baby.
Anak, nanay.
Eh, may ginagawa na ako. Wait lang, nasasaan ako.
Wait lang yung baby ko. Ah, baby, tikman mo muna, baby.
Ayoko mo kasi. Iyo po na, iyo po mo na.
Mapapaso po kayo.
Yan.
Baby ko.
Kasya na po, alis na na mama.
Okay na to?
Kumain ka na ba?
Okay na to, ate?
Kasya na po, mamaya na.
Okay, luto na mga anak. Mag-ready na kayo, anak.
Hindi na, salo lang po ko din niyo.
Kaya na po kayo. Gusto kong makitang maubos niyo yung ano niyo. Pagkain.
Mano kasi kumain po eh.
Sabi niyo hindi po kayo, kaya kayo pinagluto.
Huwag mo ako intindihin kaya kumain na ako.
O, kumain ka na.
Ay, musa.
Ayun. Sige.
Nagsusuka kami sa nanay.
Kasi lang ko lang laki na yung mura mo.
Ayoko.
Sige po, ubusin niyo na po yan.
Ano po talagang gusto niyong tawag ko sa inyo? Ate, nanay?
Ito po, nanay po namin, no.
So, ate sa inyo. O, sige ate. Paano ate?
Ba't sa'yo ba, Ditche? Paglado pang bibig.
Oh, ate, ano na? Alis na kami ha.
Apo.
Dalawang klase tatawag sa ate, Ditche.
Ingat po kayo. Po kayo. Ha?
Ingat din kayo.
Oh, ano po tawag ko sa inyo? Baby o nanay?
Babe na lang.
Nanay!
Baby na lang? Ah, baby daw.
Nanay!
Beb na lang daw, beb.
Ah, babe.
Ay, go!
Baka bula natin dalawa yun.
Oh.
Eh, lolo, teka naman, tanda ka,
Ano, wait lang po. Ah, into niyo muna. Ano ang gusto niyong tawag ko sa inyo?
Babe.
Babe.
tanda na na na.
Dati tago sa akin, nakakalimutan mo.
Oo nga pala, babe pala.
Tanda na yun.
O paano, babe? Yung kiss ko, babe. Nasaan yung kiss ko? San, babe, saan mo gustong halikan kita, babe? Babe.
Lolo, teka naman.
Dito na lang, babe, sa kamay mo.
Ang madumi ako.
Ate, paano? Alis na po kami, no?
Ano po?
Ate Karen, ingat ah.